Dekada na kung bibilangin ang umano'y hidwaan sa pagitan ng pamilyang Aquino at Marcos. Pero kamakailan lang naging usap-usapan ang pagbisita ng mga anak ng aktres at Queen of All Media na si Kris Aquino sa tanggapan ni First Lady Liza Araneta Marcos noong July nine. Pakay raw ng pagbisita ay para magpasalamat sa unang ginang sa kanyang pagtulong sa kanilang travel arrangements para makalipad papuntang Amerika para bisitahin ang kanilang ina. Agad naman itong umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens, pero pahayag ng Pangulo,
The reason, the reason na pinuntahan nila si First Lady ay simple lamang. Ah, nangailangan si, I think it was Kris Aquino who needed some uh, assistance for something. What what did what the reports did not say is that Liza is their aunt. Dahil ang kanyang auntie ay napangasawa si Don Pepe, Pepe na the eldest brother of uh, of of uh, Cory.
sa kabila ng ilang reaksyon sa pagbisita ng mga bata, saad ng Pangulo,
So they are related. Kaya't hindi naman nakakapagtaka. Kilalang kilala niya si kilalang kilala niya yung mga pamangkin niya very well. Uh, so that that, that and so they came at um, nagbiyahe sila, bumalik, may dalang pasalubong. <laughs> Yun lang naman, dinala nila yung pasalubong kay First Lady. It was I think it was a very fine gesture on the part of uh, of the Aquino family. Uh, I think it was uh, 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 it, it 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 sort of, I suppose, put a little more, uh, uh, how do you say, uh, personal, uh, a human uh, interaction between our families.
bagamat magkakamag-anak sila, naging maganda naman daw ang samahan ng kanilang mga pamilya pero hindi lang sila sang-ayon sa pananaw sa politika. Sa kanyang social media post, ipinaabot ni First Lady Liza Marcos ang kanyang pasasalamat kay Bimby at Josh sa kanilang pagbisita at sa mga pasalubong na ibinigay sa kanya. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.